Amoy kape at bagong giling na beans ang unang sumalubong kay Leo nang pumasok siya sa maliit na kapihan sa kanto. Hapon na, sumasayad sa salamin ng araw, pinapakita ang alikabok na parang maliliit na bituin sa loob. Sumampa siya sa pinakasulok na mesa, inilapag ang lumang laptop at umorder ng pinakamurang kapeng barako. Sa gilid ng cashier nakapaskil ang malinis na karatula. No meetings allowed. Bawal daw Zoom class, bawal team huddles, bawal magtagal kung hindi bibili ng marami. Ngumiti lang siya at tumango. Hindi naman siya magmi-meeting. Mag-aayos lang siya ng resume. Ikaapat na araw niyang nag-a-apply. Accounting assistant, data encoder, kahit messenger, basta may trabaho. Sa tabi ng tasa, nakahimlay ang kopya ng dating C V na puro on-the-job training at contractual na tinaga ng pulang ballpen ng huling H R na hindi na bumalik. Pagkabukas niya ng laptop, lumapit ang babaeng barista na naka-olive na apron, si May. May alo ng pagod sa mata nito, pero maayos pa rin ang buhok na nakapusod. Sir, mahinhon pero may diin. Hindi po kami tumatanggap ng online class o meeting. Napapagalitan po kami kapag may matagal na nakalaptop. Sabay turo ng kasama niyang lalaking barista, si Rico, sa karatulang nakasandal sa maliit na mesa. No meetings allowed. Sa likod ng counter may grupong nakaupo at nagtatawanan, parang naghihintay ng eksena. Bumigat ang batok ni Leo. Ate, hindi po ako magmi-meeting, paliwanag niya. Mag-aayos lang po ako ng resume. Tatapusin ko bago maubos tong kape. Napakunot ng kaunti ang noo ni May. Hindi masungit, nag-aalala lang. Sige po sir, pero kapag dumating yung manager, baka pagbawalan kayo. Subok na ni Leo ang ganitong himig. Paalala na may susunod pang utos. Binuksan niya ang file. Lionel Ramos Resume Final eight dot D O C X. Nagblink ang cursor, walang awa. Sa gilid, may larawan ng dating I D na gusot na ang gilid. Pinagmasdan niya ang skills at experience na parang iniipit ng singit ng kahapon. Ano bang dapat kong tanggalin? Bulong niya sa sarili. Pinakinggan niya ang kahol ng espresso machine, ang tingkad ng singaw na parang hininga ng kabayong tumatakbo. Sa bawat tiklop ng tunog, dinidikitan ni Leo ng lakas ang bawat letra. Binigyan niya ng saya ang salitang inventory, ginawang lean inventory process. Nilagyan niya ng data analysis ang pagsasama-sama ng resibo noon sa bodega. Tiningnan niya ang tasa. May bakas ng kape sa plato. May mumo ng pag-asa. Pagkalipas ng ilang minuto, lumapit si Rico na may mas mabigat na mukha. Sir, dumating na yung manager, bulong nito sabay turo sa babae sa pinto na may clipboard at naka-brown na slacks. Bago pa man makapaliwanag si Leo, lumapit ang manager. Sir, putol nitong sabi, bawal ang kahit anong desk work sa peak hours, no meetings allowed.
Tumabi si May, marahang nagkatinginan sila ni Leo, parang gustong iguhit ang salitang, "Sandali lang." Pero nauna ang kakatok ng ngiti sa mesa sa likod. May dalawang customer na may hawak ng phone, nakaposisyon ng kamera, saksi sa isang esenang alam na nilang paulit-ulit. Naalimpungatan ng hiya ni Leo, ang daliri niya sa keyboard natigilan. "Sige na po," mahinang tugon. Pinatay ang laptop at inilapat ang palad sa takip. "Pasensya na po."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sumunod na dumaloy ang mga eksenang parang kape sa dila, mapait, mainit at walang tubig. Inabot sa kanya ni May ang resibo, mahina ang tinig. "Sir, hindi naman namin kayo pinalalabas. Pwede kayong magstay, basta." "Hindi na, ate," putol ni Leo, napailing. "Nakakaabala lang." Tumayo siya, ipinasok ang laptop sa bag at sa unang hakbang, tumulo ang bigat mula sa balikat hanggang talampakan. Sa gilid ng pinto, nasulyapan niya ang sarili sa salamin. Mukha ng taong nalipasan ng tiwala. Hinabol siya ni May bago makalabas. "Sir, wait. Pwede ko bang tingnan yung resume niyo?" Napatigil si Leo. "Ha? Resume niyo po," ulit ni May, sabay tindat ng kaunting lakas. "Pwede ko bang maihiram? Hindi para makialam, para, para gayahin ko yung porma. Nag-aaral ako sa gabi. Gusto ko mag-apply sa City Hall as admin. Yung mga words nyo, lean process, data, ang galing nyo maghanay." Nakatayo si Rico sa likod. Halatang nag-aalinlangan pero tumango rin. "Sir, ako rin," dagdag niya. "Nagpapasa sa courier company. Pwede ba kaming magtanong kung paano nyo nilagyan ng laman yung job description?" Tumigil ang oras sa pagitan nilang tatlo. Ang no meetings allowed sa mesa, nakatingin pa rin, pero nabawasan ng yabang. Si Leo na kanina ay kinapos ng hininga, ngayon ay nakahanap ng maliit na daan. "Sige," sabi niya, "pero dito na lang tayo sa dulong mesa para hindi kayo mapagalitan." Umupo silang tatlo, palihim na parang nag-aaral ng lihim na mapa. Binuksan ni Leo ang laptop, pinakita ang bullets. "Huwag niyong tawagin na tagatupi ng resibo ang trabaho. Sabihin niyong consolidated daily sales and reconcile discrepancies. Yung pagtitimpla ng kape, pwedeng calibrated espresso extraction and managed inventory. Tapos yung pag-asikaso ng customers, gawin yung handled up to eighty walk-in clients per shift with ninety-five percent satisfaction. Kahit estimate, basta totoo ang saklaw."
Nakanganga si May. "Ganun lang pala yun." "Hindi lang," sagot ni Leo, na mumingiti na. "Alam niyo yung ginagawa niyo, ibang salita lang ang suot." Habang nagsusulat sila, lumapit ang manager, hawak ang clipboard, sasaway sana, pero nakita ang ginagawa. Tumigil siya at sumilip sa screen. "Resume?" tanong niya, hindi na kasing tigas. "Opo, ma'am," sagot ni May. "Pinapagalaw ni sir yung mga salita." Pinagmasdan sila ng manager, saka bumuntong hininga. "May tatanggalin kaming dalawang barista sa susunod na buwan. Hindi dahil sa performance, dahil sa shift cuts. Kailangan nila ng trabaho." Napatigil ang mga kamay. "Ma'am, pwede po ba tayong maggawa ng resume hour tuwing hapon?" Tanong ni Rico, biglang lumakas. "Si sir ang magtuturo. Libre. Libre na rin kape na mag-attend." Tumingin ang manager kay Leo. "Kaya mo?" Umupo si Leo ng mas tuwid. Ang boses niya, naghanap ng lambing sa loob. "Kaya po," sagot niya. "Hindi ako H R pero sanay akong magpiga ng salita para umandar ang katotohanan. Tapos, pwede nating i-email sabay-sabay sa gabing yun." Nagkatinginan silang apat. Sa labas, may mga regulars na sumilip na curious sa mahinang ingay sa sulok. Ang dalawang customer na kanina ay nakangiti sa posibilidad ng eskandalo, ngayon ay abala na sa pagbubukas ng LinkedIn. Parang nagbago ang amoy ng kapihan. Hindi na lamang espresso at cinnamon, may dagdag na amoy ng puting papel na mabubuo pa lang. Sumunod na linggo, pumutok ang maliit na poster sa pinto. Kape at kasulatan, libreng resume hour, three to four p m. Nakastar ang pangalan, Facilitator, Leo Ramos. Wala nang no meetings allowed sa mesa. Pinalitan ito ng quiet please. People are writing new lives. Dumating ang dalawang crew ng nearby burger joint, tatlong delivery rider, isang call center applicant na natanggal noong pandemic, at si Aling Minda na gusto mag-apply bilang utility sa ospital. "Hawak niyo yung kwento niyo," panimula ni Leo. Kabado pero tuloy. "Hindi natin babaguhin ang totoo. Bibigyan lang natin ng salitang kumikilanlan. Ilatag ang tatlong gitling, gawa mo, sukat nito, epekto. Kung naglinis ka ng C R, sukatin mo, ilang cubicle per hour, anong cleaning protocol, anong resulta, hindi na lang. Huwag nyo nang gagamitin yon." Nag-ikot sa mesa si May, nag-abot ng baso ng tubig at maliit na pandesal. Si Rico, nagprint sa lumang printer sa stockroom. Ang manager, siya ang nag-email ng batch applications gamit ng company wifi, hindi na kinukwenta sa benta. May lumapit na estudyante sa dulo. "Kuya Leo, paano mo po ginawa tong achievements?" Tanong nito, nakaturo sa template. "Sa totoo lang," sagot ni Leo at tumawa ng konti, "pinalaki ko ang maliit. Pero totoo." Pinalakpakan siya, hindi dahil sa tawa, kundi dahil sa tapang ng pag-amin.
Ilang araw lang, may nagbalik na rider, bit-bit ang balita. "Sir Leo, tinanggap ako sa logistics. Yung route optimization na sinulat natin, yun daw ang nagpa... Wow!" Kumalat ang balita sa mga kapit-kainan. "Doon sa kapehan na yun, tinutulungan ka nila," sabi ng isa. Dumami ang dumating, lumaki ang kwartong dating tahimik lang sa hapon. Isang gabi, pagod na pagod si Leo pero masaya ang mata. Umupo si May sa tabi niya, may hawak na maliit na brown envelope. "Sir," sabi niya, "tinanggap na rin ako. Admin Clerk one sa City Hall." Napatakip ang kamay ni Leo sa bibig. "Grabe," sabi niya, "galing mo." "Hindi lang ako," sagot ni May, "salamat sa salita mo." At iniabot ang sobre. "Resume mo naman ang iikot natin. May kilala ang manager sa accounting firm. Ipapasa natin yan." Kinabukasan, bumalik ang dalawang customer na noon ay nag-aabang ng iskandalo. May dala silang pastry box. "Para sa inyo," sabi nila, "at pasensya na sa unang araw. Na-realize namin, mas masarap kumain kapag may katabing umaasang tao." Tumawa ang lahat. Kahit ang manager napahagikgik. "Alam nyo, pinakamaganda sa kape, yung aftertaste. Parang ganito yung nangyari dito." Sa dulo ng bar, si Rico ipinaskil ang maliit na frame, "No meetings allowed." Tinakpan ng masking tape ang no, natira ang "Meetings allowed." At sa ilalim, may dagdag na sulat kamay, dash, lalo na kumpara sa kinabukasan. Isang umaga, dumating ang email para kay Leo mula sa accounting firm na binanggit ni May. "We'd like to invite you for an interview." Nakalagay kasama ang petsa at oras. Nanginig ang kamay niya, tumingin kay May, kay Rico, sa manager sa lumang mesa kung saan siya unang pinagsabihan. "Good luck," sabay-sabay ang sabi nila. "Kaya mo yan." Kinuha ni Leo ang tasa, humigop ng kape, at sa unang pagkakataon, hindi niya ito naramdaman na puro pait. May tamis sa dulo, hindi gatas, hindi asukal, kundi ang aftertaste ng mga salita na natutunang humawak ng ibang tao. Nang araw ng interview, dumaan siya sa kapihan bago tumuloy. "Sir," bulong ni May, "pa-selfie naman. Proud barista mo kami." Tumawa si Leo. "Hoy," sagot niya, "tayo ang unang humiram ng resume ko." Nagpicture sila sa harap ng frame na may bagong karatula. May dumaan na bagong customer, sumilip sa poster ng kape at kasulatan. "Ano to?" Tanong nito. Si Rico ang sumagot, nakangiting parang barista at career coach sa iisang tasa. "Dito, pwede kang humigop ng tapang at uuwi kang daladalang papel na hindi lang ink, kundi direksyon."
Paglabas ni Leo, huminto siya sandali sa kalsada, pakiramdaman ng huni ng jeep at ang amoy ng umagang pinapainit ng araw. Inilabas niya mula sa bag ang kopya ng resume, maayos, malinaw at sa unang pagkakataon, nagmukhang kwento ng taong may lugar sa mundo. Hinapos niya ang sulok, ipinikit ang mata at naalala ang unang oras na binara siya sa kapihan. Hang hindi sa halip na umalis, may humabol at nanghiram ng hindi silya, hindi oras, kundi paraan. At doon nila natuklasan na may mga karatulang dapat manatili para sa kaayusan at may dapat palitan para sa pag-asa. Mula noon, ang kapihan ay hindi natakbuhan ng pagod lang, naging hintuan ng mga kwento na naghahanap ng formal na salita. Ang No Meetings Allowed ay naging alaala, frame na paalala kung paanong minsan ang pinakamagandang meeting ay yung hindi plinano. Isang barista na humiram ng resume, isang lalaking handang maghiram ng salita, at isang manager na nagbigay ng wifi at tiwala. At sa bawat tasa na ilalapag sa mesa, may kasamang piraso ng papel sa ilalim, hindi resibo, kundi maliit na note na kung kailangan mo ng tulong sa C V, andito kami. Kape at kasulatan, araw-araw.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!